Sa gitna ng isang tila simpleng kilos ay sumiklab ang kontrobersya na agad kumalat sa social media at mga balita. Ito ay isang larawan ni Senator Robin Padilla habang inaawit ang Lupang Hinirang, kung saan tila nakataas ang kanyang daliri. Marami ang nag-akala na ito ay bastos na hand gesture na nagdulot ng agam-agam at batikos mula sa publiko. Ngunit sa likod ng mga espekulasyon ay may mas malalim na kahulugan, isang simbolo ng pananampalataya at debosyon. The Philippines Showbiz List presents Shocking Photo ni Senator Robin Padilla, Dirty Finger o Muslim Symbol. Noong September 8, 2025, habang isinasagawa ang flag ceremony sa plenaryo ng Senado, isang larawan ang kumalat sa social media. Batay ito sa ulat na inilabas ng online news outlet na Rappler, kung saan binanggit ang pagpapakita umano ni Senator Robin na tila itinaas ang kanyang gitnang daliri habang inaawit ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang insidente ay naganap sa gitna ng tensyon sa Senado matapos ang pagbabagong liderato kung saan napalitan si Senator Chiz Escudero bilang Senate President at pinalit si Senator Vicente Tito Sotto III. Marami ang naghinala na maaaring ito ay isang gesture of protest mula sa senador. Kaya naman ang larawan ay agad na nag-viral at umani ng samut-saring reaksyon mula sa netizens, political observers at media outlets. Samantala, hindi ito ang kauna-unahang beses na namataan si Senator Robin sa naturang hand gestures. Matatandaan na sa naganap na State of the Nation Address ng 2023, nakakuha din ng atensyon at pagtataka ang ginawa niyang aksyong ito matapos na itaas niya ang kanyang index finger habang inaawit ang Lupang Hinirang. Dahil sa walang makuhang kasagutan at direktang paglilinaw mula kay Robin, patuloy ang katanungan ng publiko kung bakit niya ito ginagawa. Robin denies flashing middle finger during Lupang Hinirang. Kung dati ay tahimik lamang si Robin sa punang ito, taliwas ito sa nangyayari ngayon. Ang akusasyong pambabastos di umano niya sa pambansang awit ng Pilipinas ay agad niyang pinabulaanan. Sa kanyang biglaang Facebook Live broadcast noong Huwebes ng gabi, September 11, 2025, bakas sa kanyang mukha ang matinding lungkot na nararamdaman dahil sa inilabas na ulat ng news organization. Ayon kay Robin, labis siya nagulat sa mga lumabas na balita. Anya, isa itong mabigat na pagsubok sa kanyang pananampalataya bilang isang Muslim. Sa kanyang paniniwala, kung malalampasan niya ng maayos ang ganitong uri ng pagsubok, ito ay magiging daan upang pagkalooban siya ng gantimpala ng Allah. Dagdag pa niya, pagdating pa lamang niya sa kanilang tahanan ay sinalubong na siya ng lungkot at pag-aalala ng kanyang asawang si Mariel Rodriguez. Labis daw itong nabahala matapos makita ang artikulo ng Rappler na pinamagatang Senator Padilla's Dirty Finger.
Kinagulat daw nila ang ginawa ng naturang news outlet, lalo na't matagal na raw silang may magandang relasyon dito. Sa tindi ng emosyon, nabanggit pa ni Robin na magpapakamatay na lang siya kung gagawin niya yon. Binasa niyang buo ang nilalaman ng tinutukoy niyang article. Kalakip nga ng post ang larawan ni Robin kung saan nakapatong ang kanyang kanang kamay sa may dibdib niya at tila nakaangat ang kanyang middle finger. Robin explains placement of index finger. Kasunod nito ay naglabas ng hinaing si Robin hinggil sa mga paratang na ipinupukol sa kanya. Sa kanyang panig, sinabi niya na kung siya ay may nagawang pagkakamali, karapat-dapat lamang na pagtulungan o ipakita ang mga ito kahit pa magkaibigan sila. Hindi nga raw niya tinutulan ang pagiging kritikal o pagbanat sa kanya kapag may mali siya. Ngunit sa pagkakataong ito, mariing iginiit ni Robin na hindi totoo ang paratang na itinataas niya ang gitnang daliri. May larawan raw na malinaw na nagpapakita kung ano talaga ang kanyang ginagawa. At ito ay ang pagtaas ng hintuturong daliri o index finger. Ipinaliwanag niya na ang posisyong yon ay may malalim na kahulugan sa kanyang relihiyon bilang isang Muslim. Paliwanag ni Robin, ang pagtaas ng hintuturo ay banal sa kanilang pananampalataya. Ipinapakita raw nito ang paniniwala sa kalima, isang pangunahing aral ng Islam na La ilaha illa Allah, nangangahulugang walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Punto ni Robin, ito ang pundasyon ng kanilang pananampalataya at dito nakasalalay ang kanilang pag-ibig, paggalang at pagsunod sa Panginoong Allah. Binigyang diin niya na hindi nila pwedeng gawing kabastusan ang ganitong banal na simbolo. Muling inulit ni Robin ang matinding pagtanggi sa alegasyon na magpapakamatay na lang daw siya kung gagawin niya yon. Pakiusap niya na huwag gawing biro o kalokohan ang kanyang paniniwala dahil ito ang pundasyon ng lahat ng kanilang paniniwala bilang mga Muslim. Ipinaliwanag ni Robin na kapag inaawit ang Lupang Hinirang, nilalagay nila ang kanang kamay sa dibdib bilang pagpapakita ng pag-ibig sa bansa. Ngunit higit sa lahat ay ang pagsunod at paggalang sa Diyos. Binanggit pa niya na nakasaad din sa Saligang Batas ng Pilipinas na ang Panginoong Diyos ang unahin sa lahat. Sa huli, hinihiling ni Robin sa mga media at publiko na huwag na sanang hamunin ang kanyang pananampalataya. Tinatanggap niya ang mga kritisismo kung siya ay nagkamali, kahit pa sa mga kaibigan niya. Ngunit kapag ang kanyang pananampalataya ang pinupuna o nilalabag, handa daw siyang mag-alay ng buhay para rito. Matatandaan na si Robin ay nag-convert sa Islam matapos makilala ang ilang matatandang Muslim habang siya nakakulong mula 1994 hanggang 1998 matapos siyang mapatunayang may iligal na pagmamay-ari ng mga baril ng Angeles City Regional Trial Court. Robin on fake news. Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Robin bago niya ipinakita ang malinaw na kopya ng larawan na nagpapakita na ang kanyang hintuturo, hindi ang napagkamalang gitnang daliri, ang nakapatong sa dibdib niya habang inaawit ang Lupang Hinirang. Nanawagan din si Robin na huwag paniwalaan ang lumabas na fake news. Mariin niyang ipinahayag na wala siyang ginawang anumang pagkasira o insulto sa kanilang relihiyon bilang Muslim at ganoon din sa watawat ng Pilipinas.
Binigyang linaw ni Robin na ang mga nasabing ulat ay hindi totoo at ito'y nagdulot ng maling pagkaunawa sa marami. Dahil dito, nagpahayag siya ng pagtitiis at pagpapakumbaba na ayon sa kanyang paniniwala ay isang aral mula kay Allah at sa kanyang propetang si Rasul. Sa halip na ipakita ang galit, hinikayat niya ang mga tao na maging matiisin at matapang sa gitna ng pagsubok. Sa kanyang panawagan, sinabi ni Robin, "Humihingi po ako sa mga kababayan natin na nailigaw nito ng fake news na ito, ng fake news article na ito." Patuloy niyang pinakiusapan ang mga tao na huwag maniwala sa mga maling balita na sinasabing gagawin niya ang bagay na iyon. Tungkol naman sa mga suhestyon na magsampa siya ng demanda laban sa mga nagpalabas ng nasabing mga balita, sinabi ni Robin na hindi niya ito gagawin. Anya, kung gagawin niya ito, babawasan ang kanyang gantimpala mula sa Allah. Sa halip, pinili niyang ipasa sa Diyos ang lahat ng mga ito, nagpapakita ng kanyang matibay na pananampalataya at pananalig na siya ang siyang magbibigay sa kanya ng katarungan at gantimpala. Mariel defends Robin after his viral national anthem hand sign photo. Hindi naman sinalo ni Robin ang pagbibigay paliwanag sa publiko sa ginawa niyang finger sign dahil to the rescue agad sa kanya ang kanyang may bahay na si Mariel Rodriguez. Sa Facebook noong Biyernes, September 12, ibinandera ni Mariel ang isang malinaw na larawan ng mister mula sa sesyon para linawin ang issue. Makikita sa larawan na ang nakaturo ay ang hintuturo ni Robin at hindi ang gitnang daliri gaya ng inaakala ng ilang netizens, dahilan kung bakit umani siya ng mga pambabatikos. Sinabi ni Mariel na proud si Robin sa pagiging Pilipino kaya hindi raw nito magagawang bastusin ang pambansang awit ng Pilipinas. Paglilinaw niya, hindi naka-dirty finger sign si Robin nang makunan ito ng litrato. Index finger o hintuturo raw ito ng mister at may malaking kinalaman sa relihiyon ng Muslim sa tuwing inaawit ang Philippine National Anthem o kung tawagin ay Kalima. Hindi raw katulad ng nakasanayang buong palad ang inilalagay sa kaliwang dibdib para sa mga kagaya raw ni Robin na Muslim ay nakasara ang kanilang kamao at nakataas ang hintuturo bilang paggalang sa Diyos nilang si Allah. Binigyang diin ni Mariel ang Republic Act No. 8491 na nagsasaad na kapag inaawit ang pambansang awit, ang mga tao ay dapat maglagay ng kanang palad sa kaliwang dibdib bilang tanda ng paggalang. Dagdag pa niya, walang batas na nilabag si Robin sa ginawa niyang kilos kaya't hindi patas na paratangan siyang hindi iginagalang ang watawat. Ipinahayag pa ni Mariel na si Robin ay isa sa mga pinakapapagmalaking Pilipino na kilala niya. Araw-araw daw niyang dala ang watawat ng Pilipinas sa kanyang mga biyaheng pantrabaho at palaging isinasaayos ito sa bawat hotel na kanilang tinutuluyan. Sa kanyang paglalahad, ang pananampalataya at pagmamahal sa bayan ni Robin ay hindi raw nagka-conflict, sa halip ang kanyang paglilingkod kay Allah ay lalo pang nagpapalalim ng kanyang pagmamahal at serbisyo sa Pilipinas.
Rappler apologizes to Robin and to the Muslim community. Dahil sa agarang pagsasalita ni Robin upang depensahan ang sarili, naglabas na rin ng pahayag ang pamunuan ng Rappler noong umaga ng Biyernes, September 12, upang humingi ng paumanhin sa senador at sa Muslim community. Dahil dito, nagdulot ito ng maling impresyon at hindi pagkakaunawaan. Binigyang diin nila na wala siyang intensyon na siraan o ilagay sa masamang tingin ang anumang sektor o relihiyosong grupo, partikular ang mga Muslim. Upang maiwasan ang katulad ng pagkakamali sa hinaharap, kanilang ipinangako na palalakasin at paiigtingin nila ang kanilang mga internal na proseso sa pag-aayos at pag-aproba ng mga balita bago ito ilathala.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!